Taran! Walang pagkain. five thirty pa lang, madilim na. Simula nung pumasok yung buwan ng October, wala na kaming O T. Kahit isang oras or isang araw na Sabado, wala. Tambak ang labahin. Tambak ang hugasin. Walang pagkain. <laughs> Alam nyo, madali ha. <laughs> Alam nyo, madaling maging O F W ha. Hindi ganun kadali yun. Pag galing ko sa trabaho, tapos uwi ako ng dorm, una kong titingnan yung kaldero, saingan. Unang-unang pumapasok sa isip ko yung mga pagkain na namiss ko sa Pilipinas. Tulad ng nilaga, sinigang, saluyot na merong labong. Naalala ko yung nagtitinda sa amin ng tinapa si Aling Maria. Sa, napakasarap nung tinapa nun eh. Malalaki siya, parang ewan ko ano isda yun, basta masarap siya. Ang masarap doon yung sausawan, yung kamatis, mangga, tapos labanos, tapos yung isdang maliliit na pangat, yung mga ganon. Kasi kung marunong magluto eh. Yan ang namimiss ko, yan ang naiisip ko lagi. Kung makikita nyo guys, lagi ako nagpa-vlog dito. Ito yung guardhouse namin. Meron nakakatakot na istorya dito sa guardhouse na to. Ang naisip ko, total malapit na yung undas, yung November one, gusto ko mag three A M challenge. Kasi sabi nila, yung factory namin, mamaya pakita ko sa inyo. Yung factory namin, marami daw multo. Marami silang nararamdaman o nakikita, uh, sa dorm tsaka sa factory. Kasi luma na to eh. Lumang building na yung factory namin tsaka yung dorm. Sobrang luma na kung nakikita nyo. Tapos itong guardhouse na to, yung nakaraang taon, kung di ako nagkakamali, yung isang gwardiya, nakita nilang nakasubsob dun sa loob ng sa loob ng toilet, sa loob ng C R na to. Diyan, diyan siya na nakita nakasubsob. Ang alam ko, cardiac arrest. Pero nung dinala sa ospital, dead on arrival na. Kaya, ibig sabihin, dito siya namatay. Kakatakot, di ba? Sa susunod, titingnan ko kung kaya ko kasi alanganin yung November one eh. Ah, Huwebes yata yun? Biyernes. Ah, mapupuyat ako. Pero subukan ko. Kung hindi man undas, baka Friday. Kasi Saturday wala kaming pasok. Subukan ko mag three A M challenge. Mamaya papakita ko sa inyo yung yung creepy naming ano, factory tsaka yung dorm. Ako mismo kasi minsan na uh, hindi ako masyadong matatakutin.
Pero minsan may nararamdaman ako kasi minsan noon, uh, nag-O T ako sa, sa second floor. Minsan dalawang tao lang kami, minsan tatlo. Tapos meron akong kailangan gawin sa third floor, aakyat ako doon, mag-isa lang ako. Ngayon, ang nangyayari, pag mag-isa ako doon, uh, may mararamdaman ka talaga kahit araw. Hindi naman ako naniniwala sa ganyan eh, kaya lang, may siyempre, minsan nakakatakot din pag may naramdaman ka, di ba? Mamaya pakita ko sa inyo yung dorm namin, tsaka yung factory. Yung labas lang. Naalala ko nun si pare. Dito sila nakatira sa taas. Kasama niya yung misis niya, si Mare. Hindi ko alam, naikwento lang niya. Mag-isa lang daw siya doon. Nung lumabas siya ng hating gabi yata, nag-C R. Kasi yung C R nila sa taas, nasa labas ng kwarto eh, wala sa loob. Hindi kagaya ng kwarto namin doon, yung C R nasa loob. Hindi ka nalalabas ng kwarto. Eh dito sa taas, eh lalabas ka pa. Ngayon, naikwento niya sa akin, lumabas siya ng alanganing oras, hating gabi yata o madaling araw. Meron daw siya nakitang malaking lalaki doon sa may sulok. <laughs> Wala pa ako nakitang ganyan. Kahit nung bata pa ako hanggang ngayon, tumanda na ako. <laughs> Pero natatakot din ako siyempre. Kaya... <laughs> Pare! Ito si pare. Pakwento ko sa kanya yung ano, yung nakita niya. Di ba dito kay dati nakatira sa taas?
Oo.
Ano, ikwento mo nga sa akin yung ano, yung nakita mong, ano ba yung nakita mong lalaki?
Ah, <laughs> oo.
Anong, anong, uh, anong madaling araw ba yon?
Oo, mga bandang alas dos.
Alas dos ng madaling araw? Talaga nakita mo?
Oo, iglapan lang naman.
Iglap lang. <laughs> Magti three A M challenge kasi ako dito eh.
Ah.
Subukan ko. <laughs> O, sige. Siguro namalikmata lang. Pero minsan talaga meron kang mararamdaman. Kikilabutan ka. Parang may dumaan sa likod mo, sa gilid mo, parang ganun. Madalas ko maramdaman yun. Pero wala pa akong nakita. Naalala ko nung nasa Pinas ako, nagbakasyon ako. Yun nga yun, namatay yung utol ko. Saktong nandun ako. Tapos, nung nailibing na siya mga ilang araw, sa, sa sama ng loob ko, sobrang sama ng loob ko, gusto ko siyang makita, gusto ko siyang kausapin kung bakit biglaan yung nangyaring ganun. Kasi, kauuwi ko lang noon eh, siguro mga one week pa lang ako, hindi pa kami masyadong nagbabanding kasi marami pa akong inaasikaso noon. Sa sama ng loob ko, kung totoo man ka ako naisip ko, yung totoo man ka ako yung nagpapakita yung mga namatay, gusto ko siyang makita. So, anong nangyari?
Kasi dun sa amin, hindi ako nagyoyosi sa loob ng kwarto. Huwag kayo magyoyosi ha, masama sa ano yan, masama sa kalusugan yan. Ako, i-quit ko na yung pagpaninigarilyo ko soon. <laughs> So, anong nangyari? Nag, nagyoyosi ako sa labas ng kwarto, ay sa labas ng bahay. Lumalabas pa ako ng likod, sa likuran. Eh, yung pinagawa kong bahay, hindi pa tapos. Doon ako nagyoyosi sa may tapat nun. Habang nagyoyosi ako doon, yung bintana nung bahay na pinagawa ko, tamang-tama doon sa harap, sa may kalsada, sa may daanan namin. Ngayon, nandun ako sa may daanan, harap ng bintana. Tapos ka, biglaan, napatingin ako doon sa bintana, kasi madilim eh. Siguro mga nine, nine or ten P M na yon. Tapos, bigla ako natingin doon sa bintana. Nakita ko yung, ano, yung figure na uh, puting t-shirt, lang, wala siyang ulo, basta puti lang nakita ko. So, ang una kong naramdaman, biglang tumayo lahat ng balahibo ko. Natakot ako, siyempre. Pero ang una kong iniisip, hindi yun, hindi yun multo. Natakot ako, inisip ko, buhay na tao yun, nakapasok sa bakod namin. So, ang ginawa ko, tinitigan ko. Hindi ko siya tal-, hindi ko talaga siya mawari, hindi ko maano. Basta, ang, ang nakikita ko tao siya na walang ulo. So, hindi ko siya tinigilan, no. Ang ginawa ko, pumasok ako, kumuha ako ng flashlight. So, tiningnan ko siya. Nung makita ko, <laughs> natawa pa ako sa sarili ko. Yung anak ko palang estudyante, um, nilaban niya yung uniform niya, yung t-shirt niya, pang P E niya. Ngayon, sinampay niya doon sa may tapat ng bintana na yun. Tamang-tama yung bintana, hanggang dito yung, hanggang dito yung ano, hanggang dito yung t-shirt na puti. Tapos madilim, ang makaaninag mo lang talaga yung t-shirt. So, syempre, pag ganun, wala kang makikitang ulo. So, ang nangyari, nung pinlashlight ko, t-shirt pala yun. <laughs> Natawa pa ako sa sarili ko. O kaya naiisip ko yung three A M challenge na to. Nga pala guys, gusto ko lang i-shoutout si Jay Ocampo Vlogs. Pakicheck nyo yung channel niya. Ililink ko sa baba. Yeah. Suportahan po natin yung mga O F W vlogger. Okay? Nagpapa-shoutout din pala si Rowena Chen. Nakakalimutan ko lagi. Pasensya na kayo, makakalimutin na ako. Makikita nyo yung factory namin, lumang-luma na. Yan. Marami daw gumagala dyan. Ayan naman yung dorm namin, lumang-luma na rin. Diyan daw, dyan sa taas na yan, sa fifth floor, yung mga madadalang ang tao, marami daw silang nararamdaman dyan. Marami daw silang nakikita dyan, yung mga babae. Kasi yung mga babae nasa taas yan eh. Meron nga daw, kwento lang nila. Uh, minsan daw nakahiga sila, tapos parang merong biglang dadagan sa kanila. Merong biglang sasakal sa kanila, mga ganun.
Kaya maraming hiwaga dito sa dorm na to. Let's find out. Salamat sa panonood. 再见!